Ayan, dito na kami sa hot spring. Ayan, nagsipayong na yung mga ta tao.
Yapin hot spring yan. Magtabo ka ken.
Magtatabo na lang tayo dito.
Dito pala.
Oh, yun.
Titingnan natin.
Ginawang wishing well.
Dapat busy nga eh.
Ito po ang ginawang wishing well.
Saan yung hot? Ito yun.
Kaya maraming pera yung walang, walang, walang mga barya.
Yan. Saan yun?
Tingnan nga natin kung mainit talaga.
Kaya, oh, yun, oh.
Mainit ba? Ay, mainit nga!
Kapari na?
Oh!
Bumubukal, bumubukal, oh.
Ay!
Ay, wa ka pa.
Magluluto ka, init pala. Init nga talaga. Kaya hindi pwedeng magbaba dyan. Oh, ayan oh.
Ayan. Ken kayo magbabad, oh.
Bumubukal siya.
Tita, yung, yung, yung susi. Sa bago muna.
Dito.
Ah, dito.
Ayan, bumubukal siya. Ayan talaga. Mainit yan.
Mapali yan.
Pagka, ano, malalapnos ka talaga dyan.
Mapali yan.
Walang.
Ayan.
Magandang hapon sa inyo.
Oh.
Mainit talaga, Kuya Edwin.
Doon yung ano, iyan yung swimming pool. Yan.
Ah, dito ko.
Dito.
Natak siya?
Ayan, nagpapayong sila.
Ano nangyari sa paa niya?
Oo, naatake.
Balik niya.
Na.
Malakas sa pangwada kong pagbanyos. Lagame, dapat kita yung paggunos mo.
Naya, bulong niya po.
Bulong ng pong katawan, ng pong uyat. Areta, oh.
Naya yung bulong.
Salba kada. Yapin tatang.